Hello! So, surprise! Hindi ako nakagawa ng video recently kasi masyado akong busy. So, mag-update lang ako ng video kung anong haul video. This is a haul video. Tsaka, message ko for Kitty! My best friend. Kasi these few days, mula na nag-usap kami sa phone, everyday na kami nag-uusap. As in, everyday. Pagkagising namin, bago kami matulog, almost lahat yata ng minutes ng, basta everyday, everyday, lagi kami nag-uusap. Sobra. Daig pa namin <laughs> mag-boyfriend tsaka mag-girlfriend. Girlfriend. Love you, Kens. Basta ingat ka palagi sa work mo. Huwag kang magpapagod. Naluloka ako eh, kasi kakauwi ko lang. And busy-busy ako. Tsaka, I'm so excited kasi magkikita na kami. Magkita na kami this coming Sunday. Oh, so excited talaga ako. <laughs> Wala nang magawa. So, ano ba ba? So, may whole video. Okay. I went to Anap with my mom kahapon. No, kailan ba ako nagpagupit? Nitong Monday. Monday. Punta kami ng Anap. And I buy dress. Orange siya. Hindi ko na siya lalatag kasi, syempre, wala lang. <laughs> Tsaka nagpunta ako ng today with my sister. Bumili kasi siya ng makeup. Imagine, kapatid ko magme-makeup. Ho, ho. Parang hindi ako sanay. And then, yeah. Makeup. Ito, nagpino ko sa Skinny Lip. Bumili ako ng blouse. Blouse ba tawag dito? Ang cute-cute niya, oh. Pero, actually, hindi ako nagsusuot ng ganito na print kasi bihira. I love it, pero bihira ako magsuot kasi ang hirap niyang, hindi naman mahirap kasi di ba syempre, ibang klase siyang tingnan kapag suot-suot mo siya. But ito na in love ako dito. So nice. Sa back. So, yeah. Suotin ko yan. So, thank you lagi sa mga nagko-comment, tsaka ang dami nag-a-add tsaka nagko-comment sa akin. So, this is my look for today. Ano siya? Ang cute-cute to. Blue skirt. <laughs> So, ano ba? So, makati naman ako. And my new palette. Meron akong 120 palette. Ingay. Meron akong 120 palette. Pero kami ni Ken. And, Pareho kami na Ken. Kakatawag lang ni Candy ngayon. <laughs> Yung sister ko, namimiss ko yung sis ko. Kamate na siya ko to. Guys, na ako ng room. Kasi, alis na ako. Magkikita na kami. Ilang days na lang. Ilang days na lang, ilang tulog na lang. So excited. Tsaka, ano pa ba? My new palette. 120 palette yung isa. Ito din. 120 palette. La May La Paris. 3 in 1. So nice. Hindi siya bubuksan. So, ano pa ba? Pag bukas ng video, nakakalimutan ko sasabihin ko. To, ato, basta sis. Namimiss na kita, Ken. Para akong baliw. Kausap lang natin, di ba? Iksi naman niya ako mamaya. So, this is my palette. Nice, nice, nice. <gasps> Nahulog lahat. Yeah. Then, the next video, dyan, after, yung next video ko, with my baby Maxine. Lang, tsaka, ano ba ba? Yan, itong papa. Wala na akong maisip. 4 minutes na siya. Konti pa. Siya. So, yun muna siguro for now kasi wala na akong maisip. And, wala yung kwarto ko eh. Hindi naman siya nalinis. Ha! I cut my hair. Nakita, sinabi ko na nga pala yan. Ang iksi-iksi na talaga niya. But I love it. Sobra. And then, hindi ko alam. Wala akong magawa. And, update, update. Masakit ito. Hindi ko alam. Then, yun muna siguro for now. Kasi wala akong magawa. So, bye for now. See ya.